Ang kabangagan ng pamilya niya, pati mga anak niya bangag. Dahil mismo sabi ng aking designer friend na yung anak niya ay sumisinghot. Si Saysay, yan sumisinghot. Bangag, Liza, ang mga anak mo. Katulad ninyong pamilya niyo, mga bangag kayong, mga salot kayo sa lipunan. Yan ang sample si Kuting at si, si Bangag at si Ahas. Bigyan niyo ng sample yan. Putang inang yan. Yan ang nagpapaano sa inyo? Anong tingin sa inyo? Ganyan? Asa na yung hindi naman ang binigyan ng inyong, ano, ang inyong uh, pagkatao? Sino yung mga, yung mga adik na nagpapatakbo sa inyo?
Isang matinding pasabog na naman ang inilabas ni Maharlika dahil bukod pala kay Marcos Junior ay buong pamilya pala niya ang sumisinghot ng pulburon at inilabas na rin niya ang pangalan kung sino nagsusupply sa kanila. Kaya naman, kahit ano pang hinaing ng mga tao, lalo na ang mga mangingisda na umiiyak na sa hirap at nagsasabing hindi ayuda ang kailangan nila para mabuhay, kundi ang pangmatagalang hanap buhay ay malabo silang mapakinggan ni B B M dahil wala ito sa tamang pag-iisip. Kaya naman, kailangan ng masampulan si Marcos Junior
Diba, mayroon na tayong expose na may nagpatiwakal, okay? May naggurgur sa kanyang sarili dahil binulyawan, sinigaw-sigawan ni Liza at kung ano-ano pang mga kababuyan ang ginagawa ng bangag na gobyernong ito. Coming po yan sa mga taong nakakaranas mismo sa loob ng Malacanang na sinisigaw-sigawan ng pamilyang bangag. Sinisigaw-sigawan, hindi na to, hindi makapahinga ng maayos sa mga P S G, par excessive partying, at kung ano-ano pa. Message, umalis na, nag, nag, uh, early retirement na dahil hindi kinakaya ang pangbababoy ng gobyernong ito. Sobrang, sobra na nga ang ginagawa ng mga ito. Kaya tama lang, okay, na talagang humakbang kayo bilang isang maisog, di ba? Imagine nyo, this is not about Duterte. Hindi ito tungkol kay Duterte. Ito ay tungkol sa usaping panglipunan, usaping bayan. Si Pangulong Duterte, na-enjoy na yan yung buhay niya. Ginigipit lang siya nitong mga bangag na ito na walang utang na loob. Pero higit sa lahat, ang pinag-uusapan natin dito, paano ginigipit, tinatanggalan kayo ng hanap buhay. Katulad ng mga mayors and governors na sinususpend nila. Katulad nitong na walang due process, na hindi nagpaliwanag kung ano ang uh, nilabag mo, anong violation, katulad ng uh, Mindanao Development Authority na tinanggal din ang secretary doon.
Imagine niyo once na mama, ito yung red tagging, itong tunay na ano, ina red tagging talaga eh. Na kapag na-associate ka kay Duterte o dati kang, dati kang nag-work kay Duterte, ano naman kinalaman ng mga P S G? By the way, ano ang kinalaman ng P S G kung sila ay naglingkod kay Pangulong Duterte nung panahon niya? Eh sabi nga ng sender natin, ang ating puting ahas, eh even panahon ni Noynoy ay nandoon na sila. Then, inabsorb lang sila nung panahon ni Pangulong Duterte. Kasi gano'n naman yan. Eh, alangan naman, alangan naman pag nag-change ka ng government, eh tatanggalin mo lahat ng sundalo at pulis na kailangan magbaw lang magbaw sa'yo, di ba? O mga P S D, hindi po pwede yun. Kasi itong mga P S D na to, itong mga sundalong ito, ginagawa lamang yung trabaho nila. Bakit? Kasi ang gusto ng hinayupak na bangag ito at Liza Tanas na to, na aayunan sila sa kanilang mga polvoronic activities. Yung kanilang mga pompyangan, tsoktsakan, or jihan, o swing, you know, mga swing-swing dyan sa Malacanang, ang mga bumababoy dito sa bayang Pilipinas. Kaya kung hindi kayo kikilos, again, hindi rin naman ako titigil para palalanan kayo. Dapat hindi tayo mapagod. May mga moment akong ganyan, may mga moment ako na gigil na gigil ako sa mga ginagawa sa inyo, pero hindi. Dapat talagang labanan natin ang mga bangag na ito. Kayo po dyan, mga sir, mga ma'am, mga general, okay, na matlayog ang inyong pinag-aralan, ang inyong mga eksperyensya sa buhay. Ulit-ulitin ko, bigyan nyo ng sample si Kuting at si, si Bangag at si Ahas. Bigyan nyo ng sample yan. Putang inang yan. Yan ang nagpapaano sa inyo? Anong tingin sa inyo? Ganyan? Asa na yung hindi naman nang binigyan ng inyong, ano, ang inyong uh, pagkatao? Sino yung mga, yung mga adik na nagpapatakbo sa inyo? Following incidents, shouting and disrespect of the First Lady, Liza Araneta Marcos, and other members of the First Family. Kasi yung mga anak niya, mga bangag din. Di ba? Ang sabi ko nga sa inyo, sabi ng kilala kong designer, ang nagsusupply ng pangsinghot ng pulburon kay Bangag at kay Liza Marcos ay yung si pangalan, di ko alam kung anong apelyido niya, si pangalan ay Joji. Yan daw ang nagsusupply ng pulburon kay Liza at sa mga anak niya. Kaya no wonder, mga sir, mga ma'am, ganito po ang trato sa inyo. Wala silang pakialam sa professionalism, wala, hindi nila alam kung anong ibig sabihin ng dignidad. Kasi wala silang ganun.
Diba? Dahil mismo ang nakapaligid na sinasabi ni Lisa na uh, bunch of uh, gay people, mismo ayon sa kaibigan ko dati, ayun ang nagsusupply ng polvoron sa kanila. Mga palangga, nakakaiyak yung mga mangingisda. Pinuntahan sila doon ng mga hinayupak ng mga kongresistang ito, binigyan sila ng ayuda ng magkano, three thousand, five thousand, ten thousand. Ang ibang sabi sa kanila, hindi nila kailangan ng ayuda. Kasi three thousand, five thousand, ilang araw lang yan, mawawala na yan. Paano pambayad nila sa kuryente? Pambayad pang, pang-aral ng mga anak nila. And it's true. Ang gusto nila, yung mga malaya silang pangingisda. Eh narinig niyo mismo sa mangingisda. Nung panahon ni Pangulong Duterte, malaya silang mangingisda. So pinifake news kayo ng bangag na presidenteng ito na sinisisi ang Pangulong, Pangulong Duterte sa gentleman's gentleman's agreement na kaletsihan nila. Kasi gusto nga kayo isalang ng bangag na gobyernong ito sa giyera sa bang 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 sa China. Mismo ang mga magsasaka. Magsisinungaling ba yung mga yan? Magsisinungaling ba yan sa harap ng mga jejemon, ng mga kongresista? Na nung panahon ni Duterte, ni Pangulong Duterte, malaya silang nakapangisda. Sa pangalang panahon ni Kuting, hindi sila makapangisda. Kasi ba, no? Dahil gusto ni Kuting, imbes na magkaroon kayo ng kabuhayan ng mga mangisda, kayo ay isasabak sa gera o gusto niya kayong matsugi at mabura kayo sa mundo. Hindi sila natutuwa sa ayuda. Ginagawa mo lang bangag, tambalusos, mga hinayupak kayong lahat. Yung ayuda-ayuda na yan, pahawakin nyo ng pera yung mga fishermen, yung mga mang- mang- mangingisda, para kunyari gumagawa kayo, uy, binigyan ng tigti three thousand, tigpa five thousand ito mga, mga, mga magsasaka or yung mga mangingisda. Para gamitin nyo, exploit ninyo na kunwari marami pang sumusuporta sa inyo. Pero hindi, negative eight ka na nga sa survey, Marcos Junior Kaya wag mong gagamitin yung ayuda dahil hindi nyo pera yung mga hinayupak kayo. Instead of livelihood program, sustainable program, economic prosperity ang ibigay ninyo at mga trabaho sa, sa taong bayan, yung mga ayudang sabi, sinabi mo na rin mismo dito ng mga fishermen na ito ay band-aid solution. Kitang-kita mo na sa harap-harapan ng mga kongresistang, mga kongresistang mga yawa, sinasabi niya na, you know, kailangan, kilala niyo lang kami kapag election. It's true. Kasi katapag katapos ng election, yung pera ng bayan, binubulsa. Pinagbabayad di tambalos sa uh, pagbabribe sa chacha na yan, sa charter change na yan. O, pinambibili ng mga Hermes, pinambibili ng mga pang-shopping ng mga askabet at asawa ng mga politiko, maartista man o hindi. Ang pera ng taong bayan, kailangan niyong humakbang bilang maisog. Dahil pupulutin kayo lahat sa dun sa bang bang bang. Pag hindi nyo pinigilan si Marcos Junior na uh, ipagpatuloy yung kanyang kajuangan, ang kabangagan ng pamilya niya, pati mga anak niya bangag. Dahil mismo sabi ng aking designer friend na yung anak niya ay sumisinghot. Si Saysay, yan sumisinghot. Bangag, Liza, ang mga anak mo. Katulad ninyong pamilya niyo, mga bangag kayong, mga salot kayo sa lipunan. Ay, nagyupa kayo, hindi na kayo naawa sa mga mangingisda. Well, what do you expect, mga kababayan? Si Martin Araneta, si Tambaloslos, dyan sa Bureau of Customs, si lahat yang halos dyan ng mga tinalaga ni Liza, sila Rubio, kasabwat sa smuggling, agricultural smuggling. Kaya hindi po aahon ang buhay ng ating magsasaka during the bangag administration. Unless kung kayo ay hahakbang bilang maisog. This is not about Duterte. Si Pangulong Duterte nag-e-enjoy na yan sa kanyang retirement moments. Kung tutuusin, hindi na siya dapat nagpapakahirap, nagpapakapagod dyan para magsalita sa stage. Pero ano ang, pin- ano ang pinili niya? Ipagtanggol kayo. Dahil kung si Pangulong Duterte ay nangamkam yan, katulad nila Kuting Junior, nila Bangag, nila Tambaloslos, makikita niyo, eh bakit si Pangulong Duterte payak pa rin ang pamumuhay? Hindi niya ginawa yung two years na ginagawa ni Marcos Junior at ni Liza Tanas at ni Mel Robles na magpanalo ng loto ng lone bettor. Dahil kung si Pangulong Duterte ayan ang intensyon, makikita natin ang kanilang pamumuhay na katulad ng ginagawa ni Romualdez ng mga bangag na Marcos, yung acquire ng acquire o kamkam ng kamkam.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansipat na patuloy silang namamayagpag.
Nakakalungkot.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mga biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao.
We support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
American
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang grabe na ang government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Kawawa. Tataka nga kami.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.